Lumakas pa ang bagyong Jenny na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaugnay niyan, makakausap natin si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, nasaan na ang bagyo at magla-landfall ba ito sa ating bansa?
Pops J, Angela, ito ang bagyo na binabantayan natin na may pinangalan ng Jenny ay nasa layong four hundred eighty-five kilometers sa may silangan niya ng Basco, Batanes. Sa ngayon, wala itong direktang, uh, o may direktang epekto nito sa may Northern Luzon at pinahinahatak rin ito o pinalalakas yung hanging habagat o yung southwest monsoon na inaasahan naman nating magpapaulan yan sa may Southern Luzon, Central Luzon at sa may Western Visayas.
Francis, no, mahahatak ng bagyo ang habagat at ano-anong mga lugar naman ang maapektuhan nito?
Mm-hmm. Angela, gaya nga ng nabanggit ko itong uh, mga lugar sa may Southern Luzon, uh, particular dito sa may Batangas, Cavite at sa may Central Luzon, kabilang na din itong Metro Manila at itong Western Visayas. Yan yung mga lugar na inaasahan nating makararanas ng mga pag-ulan dahil dito sa habagat na pinalalakas ng bagyong Jenny.
Francis, anong mga lugar ang may nakataas ng storm warning signal?
Mm-hmm. Pops J, itong mga lugar na nakataas na ngayon ay uh, nasa signal number one, which is dito nga sa may uh, malapit sa sentro ng bagyo, sa may Northern Luzon. Partikular ito sa may uh, lugar ng uh, Batanes, Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands, kabilang din dito ang Apayao, ang uh, northern and central portion ng Ilocos Norte, northeastern portion ng Abra at ang northern portion ng Kalinga.
Hanggang kailan naman magpapaulan ang bagyong Jenny at ang habagat?
Mm. Angela, ayon sa track and intensity forecast ng PAGASA, dahil nga inaasahan natin na lalabas ng Philippine Area of Responsibility itong bagyong Jenny by Thursday afternoon, asahan natin yung epekto pa rin ito sa may bahagi ng Northern Luzon at ang uh, pinalalakas pa rin ito o patuloy na palalakasin over the week itong hanging habagat. So kahit nga makalabas ito ng uh, P A R, asahan pa rin natin yung mga pag-ulan. So kanina din nabanggit natin hanggang storm signal number one yung uh, lakas ng bagyo na nakaapekto sa may Northern Luzon, pero ayon sa PAGASA, asahan na mag-e-enhance pa ito o aabot hanggang signal number three.
Alright, maraming salamat sa iyo, Mobile Journal, Francis Orcio.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.